Baka gusto nyo ampunin guys. Ang cute ng mga kuting. Ayan sila oh. Anak niya, ayun yung dalawa oh. Ayun yung mga kuting niya oh. Ah, baby, kain kayo dali. Yeah. Ah, blue eyes yan guys. <laughs> Blue eyes. Dali, halika dito baby. Oh, ay hello. Ang cute naman nila. Hi, babies. Ito magaling to. Tatak talaga nanginginain. Itong dalawa hindi masyado. Hi, babies. Kain na kayo dali. Uy, kawawa naman dalawa na yan. Ayan, anak yan ni ano. Anak to ni <clears throat> Unano. Hello. Ito grabe oh. Tingnan nyo guys. Kanina ko, dalawang beses ko na ito pinakain. Pangalawa na ngayon. Hello. Hi, Jude. Opo. <laughs> Ang cute-cute ang baby na yan. Ha? Ang cute-cute ang mga babies. Opo. <laughs> Mama. Alagaan mo mga baby mo. Blue eyes yan guys, oh. Ayan. Pag kumakain na ng husto to, ito sa kabila blue, sa kabila hindi. Pag kumakain na ito ng husto, kukunin ko tong isang blue eyes. Oh, kain na dali. Ito, oh. Oh, kain dali. Grabe, takaw. Bye-bye. Hello. Bye-bye na. Tira ka na. Ayun, no, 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 no. Ayun na, baby, oh. Sa pakaan talaga ito ni Unano. Ayan. Ayan. Ang cute. Blue eyes yan lahat. Halika, baby, dali. Kain kayo dito. Ayan, oh. Hi! Hello! Ayun yun ang dalawa. Ito lang yung asan ang isa? Ayan, oh. Sige, kain kayo, dali. Ayun yung anak niya na iba, oh. Dalawa. Ayan, oh. Sa loob. Kumakain ng kuting, oh. <laughs> Ah, diba? Pati kuting kumakain na rin.